Being the first female mayor, pagkakataon nito para ipakita um, sa buong bansa na good governance works. Um, hindi lang siya isang abstract na na konsepto. Pero ang, ang mabuting pamamahala natatranslate sa better lives for the people. Yung pinaka, pinaka-dream ko, yung pamamahala, taong bayan din yung makikinabang.
Paano natin sisimulan ito, ma'am?
Ma- maswerte kasi tayo kasi nung panahon ng asawa ko, nasimulan niya na na magkaroon ng mechanisms. Maraming lessons. Ah, maraming lessons, hindi enough na meron lang mekanismo. Pero yung mabuting pamamahala, araw-araw na pakikibaka ito. Gusto sabihin, walang room for complacency. Um, dapat yung mabuting pamamahala nasusukat. Ah, gusto natin siyang bigyan ng mukha. So pag sinabi natin gusto, gusto natin pagbigyan ng mukha, bigyan, bigyan ng mukha, gusto natin na nakikita ng tao kung paano nasusukat. Halimbawa, um, sa mga procurement, da- dahil sa mabuting pamamahala, mas mababa yung presyo ng mga nabibili. So pag mas mababa yung presyo ng, ng nabibili, ng binibili pala ng pamahalaan, uh, syempre mas marami kang maihahatid sa mga tao. Uh, yung mabuting pamaha- pamamahala mapapakita sa better quality of education, better health, health um, services delivery. So, so mas, mas ganun yung tinitingnan ko, na hindi lang siya konsepto, pero nakikita ng tao kung paano siya nagtatranslate sa better life.
Bilang Pilipino, bilang Pilipino.